Home service done na po dito sa Malolos, Bulacan. six by twenty feet modern design with two attic roofing. Made by Leth Bahay Kubo. Ayan. Video-video na po. Pauwi na kami. Bali po yung extension niya po ay six by twenty feet din po siya. Ayan. May nakasarado kasi. Ayan po. Yung extension niya po ay maganda. Yung mga upuan niya, hindi pa po namin nailagay. Saka table. Ayan. Akyat po tayo sa taas. Ayan po. May C R na rin po sa baba. Akyat po tayo sa taas. Ito po yung hagdan. Ayan po. Para yung bata ay safe, kahit aakyat po, hindi mahulog. Ayan. Ito po yung extension. Bali, maganda po yung pinili ni Madam na vinyl. Ayan. Ito yung may-ari, si Madam. Ang ganda po yung pili niya po na ano, kulay ng tuwang-tuwa si Faith. Tuwang-tuwa si Faith. Ayan. Maganda po yung ilaw nila, oh. Ito po yung, yung bali po itong, excuse me, bibe. Pintuan niya po ay sliding door. Bali, three rooms po ito. Ito po yung dalawang kwarto, dos grados. Ayan. Ito po yung sa baba. Ito yung bed. May mga nakaabang na po na ilaw, yung uh, nakapin light. May cabinet din po dito, extra cabinet. Ito yung bed. Bali, nakaabang na po yung mga wiring. Ayan. Ayan, ganda po ng T V divider. Akyat po tayo dito sa pangalawang kwarto, sa taas. Ayan. Maluwang din po yung bed. May pin light na rin po. Mga saksakan. Switch ng ilaw.
Ayan, yung ano niya po. Tube light. May pin light na po.
Hindi pa tapos yan, oh.
Papaulit dito ma'am saan. Ito po yung pangatlong room. Master bedroom po. Ayan. May, ito po yung breaker. Yung mga saksakan na po at switch ng ilaw. Sliding window din po siya. Ayan po yung ilaw, yung light. Ayan. Yan po yung saksakan po ng aircon. Bali, split type po siya. Ito, may extra cabinet din po siya. Ito. Ayan.
Sandri, tulit mo.
Three rooms po ito.
Kuya, yung pinagawa.
Ganda, Tita Joss.
Konti. Okay lang.
Thank you for watching Sanchez Leth Bahay Kubo.
Sandrina, wag niyo hahawakan yung pintuan kasi para na tayong Dalmatian.
Sa mga gustong magpagawa po, message lang po ako, direct sa messenger ko po. Leth Orodio Sanchez. Thank you po.